10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Yan guys, lakad-lakad na naman tayo mga guys. Good morning sa inyo dyan mga ka-stroke. So ito na naman tayo. Walking in the morning. Walking in the morning. Walang sawa paglalakad sa umaga. Sana lumakas na tayo. Napakahirap ang ganitong sitwasyon. Yung para bang may nakasabit sa paa mo ng mga bata sa tuwing humaakbang ka. Parang mayroong kang pagibat sa hita. Ganun kahirap ang tinatamasa ko ngayong umaga. Simula nung may stroke ako. Parang laging may nakakapit sa paa ko. Yun ang aking tinatamasa sa buhay ko. <laughs> Kahit pa paano, dahan-dahan tayong uusad hanggang sa makarecover. Maniwala lang tayo sa mga Panginoon. Magiging matatag. Unang-una, dapat maniwala tayo sa Panginoon na makaka-recover tayo. Tiwala lang. Pangalawa, motivation. Pangatlo, tatagan ng sarili. Pangapat, magiging pasensyoso at mapakumbaba. Panglima, lakas loob. <laughs> Ganon yun. Yun ang masasabi ko sa inyo. At higit sa lahat, magsisi ka. Magsisi ka sa mga ginawa mo. <laughs> Yun lang talaga. So, Ayan, pauwi na tayo. At malapit na tayo makarating sa bahay natin. At heto na po siya. Heto na po siya. Heto na po siya. Ayan na po. Dito na tayo sa bahay. O, di ba? Ito ang tinitirahan namin. Pakita ko ang kabuuan. Yan. Ayan. Yan ang aking tinitirahan. Ayan, di ba? Pagka maulan, dyan ako naglalakad-lakad sa loob lang yan. Pagka maulan dito sa labas, dyan ako sa loob. Sa loob pa lang, sapat nang maglakad dyan sa loob. Kasi malawak naman sa loob. Kung makikita nyo naman, papasok tayo. Papasok siyempre tayo. Ipapakita ko sa inyo ang aking... Oops, sarado. Bakit sarado? Saglit lang ha. Dito na tayo sa loob. Dito lang ako naglalakad-lakad sa loob. Ayan, dito. Pagka maulan sa labas, dito ako naglalakad-lakad. Dahil naiinitan din naman dito eh. Ayan, kita nyo naman. Ayan. Naiinitan tayo dito. Umaga. Dito lang tayo. Mga 10 balik, okay na yun. Pang warm up. Tapos, dagdagan ng mga step by step na mga exercise. Doon mismo sa loob na ng bahay. Dito, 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 dito. Ito, turo ko na naman kayo. Dito, dito lang ako pabalik-balik. Sa loob ng bahay. Dito lang. Kumbaga, itong bahay na to ang pinakasaksi ko bilang pagpapalakas ng aking katawan. Ehersisyo. Dito ako lumakas-lakas. Dahil buwelo-buwelo dito mag-exercise. <laughs> Di ba? So, magsisimula na tayo. Mag-exercise. Hubarin na natin yung complete gear natin para buwelo yung ating galaw.
Diba? Masikip. Masikip ang aking gloves. Nilagay ko to dahil para hindi siya gumanyan. Di ba magibat yung kamay? Nagaganyan yan. Para maiwas yung madisgrasya. Ayan o. Kita nyo naman hindi nakakagalaw yung kamay na. Yan. Yan ang kwenta niya. Diba? So, let's do this. Simulan na ang hirap ng pag-exercise.